Magandang umaga Luzon, maayong buntag Visayas ug Mindanao. So sa umagang ito, no, mga ka-farmers, mga ka-viewers, ito na po pala ang ating update sa ating twenty-nine days old na uh, talong na ang variety po nito ay Calixto F one. So yung twenty-nine days old natin mga ka-farmers, may uh, mga bulak na po tayong nakikita, no, katulad nito, oh. Yan, bumubuka na. So ganito na kaganda ang ating Uh, twenty-nine days old na Calixto F one. So yan. So ganyan sila mga ka-farmers, no, lahat. Kahit saan tayo lumingon, ganyan na sila kaganda. So sa nagtatanong sa atin, no, tung-, patungkol po sa planting distance, uh, kalahating metro po mga ka-farmers ang pagitan simula sa isang puno papunta sa isang puno. Then tapos sa uh, ating uh, rotoro papunta dyan, two and a half meters. So may nagtatanong, so bakit sobrang layo? Uh, share ko lang po sa inyo mga ka-farmers, kung kaya mong mapabuhay ang inyong talong isang taon, uh, yung ano na to is parang kulang lang kasi ang talong ay lumago ng sobra, tumangkad ng sobra. Kaya nga gawin nating uh, malapad ang kanyang gitna kasi pag uh, sobrang sikip mga ka-farmers, hirap ka nang magdaan pag mag-harvest o mag-spray. So alam nyo, yung taniman natin ng ampalaya, yung nasa gilid lang, nakita nyo. Yung taas ng ampalaya is nasa ano po, mga six and a half feet or seven feet. Hanggang dyan ang ating talong mga ka-farmers. Ang iba lagpas pa dyan. Kasi uh, may talong tayong pinapaakyat lang, uh, pina, uh, tinatali lang po natin. Ginagamit nating balag yung uh, halimbawa yung tinaniman natin dati ng ampalaya kagaya doon. Tapos yung mga tie-wire sa ampalaya, doon natin tinatali. Lagpas pa din ang ating talong. So ganyan katangkad mga ka-farmers. Kaya nga ginawa natin itong maluwang kasi hindi tayo nagbawas ng sanga. So ang sanga papunta dyan, sa isang gilid papunta dyan, magkasalubong sila, magkabilan, magkasalubong din eh. So ang matira dito mga ka-farmers, parang ang space mo lang ay parang tama lang daanan ng uh, tao na may dalang knapsack sprayer kasi nag mag-spray naman tayo gamit ang knapsack sprayer. Tapos may ano, uh, wheelbarrow kung mag-harvest. So yun po mga ka-farmers ang distansya. So ngayon mga ka-farmers, ganito na siya kaganda. Malago, malapad ang mga dahon niya. Tapos yung mga bulaklak niya, nag-umpisa na pong bumuka sa ilalim mo. Yan. Hmm. So pantay-pantay po, no, ang laki kasi yung time na nagtanim kami, uh, inulan. So kunti lang ang namatay, hindi siguro kaabot ng sampung puno. So yung nawawala dito mga farmers o nabawas na mga puno, yung kinagat lang ng uod.
So yan, kita nyo mga ka-farmers kung gaano ka uh, ganda at kalago na ang ating uh, talong. Okay, so sa nagtatanong no tungkol sa fertilizer, abangan nyo lang, i-share ko sa inyo uli ang ating ginagamit din eh. Okay, so sa inyong lahat hanggang uh, dito na lang po. Maraming salamat. Bye-bye.